Iga na kuan, baka. Muna akong bata, muna akong bakang Latino, oh, muna akong baka. Ka, anong masasabi mo ka? Anong masasabi mo sa akin? Ha? Kaon kumpay? Kaon ko na siya. Muna akong mga kanding. Muna akong ka, muna akong kalupaan sa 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 di, muna akong kalupaan sa karaga, sa kalupaan diri sa barangay Barangay Dalakit diri Barangay Dalakit diri ilog ilog ng Pasig. Uh, marami ang mga halaman, maraming mga punong kahoy at mga punong mangga at punong saging at punong gumamila at saka ang lawak ng muna ang King Cobra kana muna King Cobra.
A few moments later, two thousand years later, one eternity later.
Bansa dito ay pinakamalawak ng kalupaan dito sa aming lugar. Dito ang aming pinag pinaghirapan sa pag pag-alaga ng mga manok.
Sana all.
Kulay pula at maraming iba diyang mga manok. Yan ang aking, ito ang ating kalupaan dito sa sa Negros Occidental. Pinakamayamang bansa dito sa buong Pilipinas ay si Carlo Dakog Lagay na si Carlo. Muna pinaka pinakamaayo mo dulag basket diri Port side ilang team junior no. Muna siya na oh. Port side um, kanas labi muna lupang labi. Ipalit ng ten million U S dollars. Kaya ito mas U S ng buwis sa papel ani U S. U S na ang kuan ng ng Esplanga team team. Muna yung kalup kamanukan, kawayanan no. Muna siya.